Ah. Magandang araw sa inyo mga guys. Ah, nandito po kami ngayon sa aming munting tahanan at ngayong hapon maglilinis po kami ng aming bakuran na may maraming lumot. Tignan nyo muna ito guys, maraming lumot dito. Yan, mga lumot yan.
And ako, yung anak niya.
At saka nandito si Jessery na magtutulong sa atin, yung anak natin, at saka yung pamangkin natin si Jerica na tutulong sa paglilinis natin dito sa semento na may mga lumot.
So guys, ito yung gagamitin, gagamitin ko guys.
Tsaka yung mga kasangkapan na gagamitin natin sa paglilinis ng mga lumot dito sa paligid natin guys. Ito yung uh,
Gagamitin natin.
Ang chlorine.
chlorine.
At ito yun guys.
Tag isang piso lang po piraso nito yung chlorine. Ihahagod lang po natin dito sa sa semento para mawawala yung lumot, matatanggal.
Salig. Oo guys.
At saka itong brush nandito na.
Yes guys.
Saka sige.
Guys, magsa-start na kami. Wala ka sigo.
Tsaka binabasa na po nila dito yung sahig natin po guys para magbasa siya, para atin nang i-apply yung chlorine na ating ihahago dito sa may semento.
Oo guys, para... Ay!
Ew, baho guys!
Ito guys. Sobrang dumi.
Tsaka ito, i-ano natin, i-apply na po natin yung mga chlorine para pag-brush natin.
Sobrang dumi guys.
Hugasan nyo lang maigi ang inyong kamay, baka mahihilo kayo dito. Ayun. Uy, huwag, huwag ka. Uy, huwag mo
Ew.
Huwag kang pak...
kainin yan.
Huwag mong pakialaman.
Mga Tagalog kami pero mga pure Bisaya kami dito.
Bis...
Oo guys.
Tignan nyo.
Para maintindihan nyo guys.
Ito yung gagamitin ko guys.
Baho!
Ganito lang siya guys.
Baho!
Ibabrush mo yan, Jessery.
Ngayon?
Oo.
Ayan guys.
Sige.
Tsaka ito, binabrush ni ni Jerica. Sige.
Asan?
Brushin mo. Ah, matatanggal.
Teka guys, kasi
Lagyan mo ng maliit na tubig, Jerica. Yan yun. Ito si Jere. Gamay lang, Jere. Nagbabrush na yung mga bata dito.
Sige, ita-timelapse muna, muna natin kung paano natin linilisan lahat. Linis na. Pero may kunti pa rin, pero babalikan namin yan. Malinis-linis na.
Mamaya. Ito guys, merong lumot dito. Ang dami.
Brasin pa rin namin yan at saka klorinin pa rin namin yung malinis talaga.
Ang daming lumot dito bahay.
Nga, ano, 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 ano?
Para paglinis guys, malinis na bahay namin.
Oh, oo, dahil ano, malapit na kasi New Year.
Oo guys.
Sa twenty twenty-four, mag-New Year na, kaya, kaya maigihing malinis tayo ng ating bahay at saka bakuran.
Bahay guys. Naliligo ako!
So, ayan guys, update po natin dito. Uh, nag, ano muna tayo.
Yun guys, naliligo ako guys.
Binabrasan natin ng uh, nali,
Kasi nasuya ako ni Ikay.
Noy, asa to?
naliligo na lang sila dito. Kasi pinapaligo ko na lang sila dahil basa na.
Asa tong brush?
Hmm? Napakamakulit ng mga bata.
Brush ko na guys.
So, ayan po guys, natatanggal na po yung mga dumi. Ito po yung asawa natin. Tignan nyo po guys. Hmm.
Yes, madam.
Uh, hindi naman siya totally one hundred percent na malinis talaga, pero natatanggal talaga siya mga eighty. Hindi, mga eighty percent ng dumi, ng lumot. So, ayun guys, tapos na po kaming mag-brush sa mga lumot dito at saka ano ni, in-apply namin yung chlorine at saka ito yung ano niya. May konti pa naman pero mas natatanggal talaga yung maraming lumot. Mas malinis siya kaysa nung una.
So guys, naglalaro kami dito guys.
Itong mga bata naglalaro. Ah, ito na po yun. Natapos na po yun ng pag-brush namin. Yung pag ano na lang namin dito sa pag-arrange namin dito sa mga basura na lang. Pero yung mga lumot, natanggal na siya.
So ito guys.
So, magpaalam na tayo. Magpaalam na tayo.
No.
So, mag-subscribe lang po kayo sa aming YouTube channel.
Eh!
Uh, Janrey.
Una sad.
Mag-subscribe lang po kayo sa aming YouTube channel na si Janrey Bacarisas. Kasama po yung mga batang ito. Yung mga makukulit na bata eh.
Don't forget to like and subscribe our channel.
And subscribe. And shout out sa nagbibili ng ano,
And follow.
Down.
sponsors natin na si Mami. Ano pangalan niya? Si Maribeth Bacarisas. So, yan po yun guys. Bye-bye!
Alikang ako na sad.
Bye.
Sharatara. Ah.